<laughs> Alam mo, Makagago, ogag ka. No, hindi mo alam yung pinakinggan ko si Makagago eh, no? Kasi nagsabi na si John Rel, world champion yung nagsalita sa'yo. Winawarningan ka.
Subscribe po natin, Marlon indiasTV, ayun.
indiasTV. Yan, thank you, thank you.
Ano pang inaabangan nyo? Pindot na!
Yeah!
Ay nagpapasaya. Marlon indiasTV yan. Marlon indiasTV yan. Palaging nandito, kapwa Pilipino. Walang ibang magtutulungan kundi tayo.
So, what's up sa inyo mga ka-idol natin, mga ka-idolo. Ayan, magandang araw sa inyo. At syempre, dahil hindi natuloy ang Battle of YouTuber, eh, maraming nadismaya at dami na naman napaisip. At ang sinabing dahilan ay sumakit ang tiyan ni Boy Bagsik at ni Bad Boy ng Cebu. Pero mabalik tayo dun sa mga ram vlog ko na pinayuhan ni Champ Johnriel Casimero si Makagago na mismatch at delikado. At ngayon, saksihan nyo ako dahil mayroong sinasabi si Bad Aratilis. Ayan.
Eto lang masasabi ko, mga boksingero yung mga luntayo, kaya nga nagtataka ko kay Makagago eh. Ogag talaga. <laughs> Alam mo, Makagago, ogag ka. No, hindi mo alam yung pinakinggan ko si Makagago eh, no? Kasi nagsabi na si John Rel, world champion yung nagsalita sa'yo. Winawarningan ka. Delikado yung ginagawa mo.
Oh my God! Wow!
Kasi mga kapatid, kaya nga po meron tayong ano eh, meron po tayong weight division sa boxing. Okay lang po yun kung kasiyahan. Hindi yata naunawaan ni Makagago. MG, Makagago yan, di ba? Yan yung original na pangalan niya. Ang di yata nauunawaan niyang tao na yan, mga boksingero na tong nilaban. Boksingero na yung mga luntayaw eh. Di ba? Boksingero yan. Pag hindi po boksingero, obviously, yung mga lumalaban dito sa Battle of YouTuber nung una, hindi po mga boksingero, kaya kahit na ano pong gawin, hindi talaga magkakasakitan na yung mahahantong sa mga delikadong bagay. Ang sinasabi sa inyo ni Quadro Alas na ayaw mong pakinggan, ha? Ang sabi niya, mga boksingero yung mga yan. Sa boxing, kaya may tinatawag tayong weight category dahil lugi. No? Lugi yung maliliit sa malalaki. Eh, sobrang lalaki at liliit ng kalaban eh. Kaya yung sasabihin nyo na anong susuriin mo, hindi patas yan.
Bad Alatiris. Kasi talagang kailangan parehas ng timbang kasi nga delikado. Ano ba to? So, yan na nga ang ating vlog for today. So, kita-kits na lang ulit tayo next vlog. Bye-bye.